Ang aking reaksyon tungkol sa planong paghihiwalay ng Mindanao sa Pilipinas ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ang planong paghihiwalay ng Mindanao mula sa Pilipinas ay isang malaking isyu na dapat pag-aralan at pag-usapan ng maayos. Bilang isang Pilipino, mahalaga sa akin ang pagkakaisa at pagkakabuklod ng ating bansa. Ang Mindanao ay may malaking kontribusyon sa ekonomiya at kultura ng Pilipinas. Ito ay tahanan ng iba't ibang etnikong grupo at may malawak na likas na yaman. Ang paghihiwalay ng Mindanao ay maaaring magdulot ng mga komplikasyon at mga hamon sa mga aspeto tulad ng ekonomiya, seguridad at pamamahala. Sa halip na paghihiwalay, mas mainam na magtulungan tayo upang masolusyonan ang mga suliranin at mga isyu na kinakaharap ng Mindanao. Dapat nating bigyan ng atensyon at suportahan ang mga programa at proyekto na naglalayong mapabuti ang buhay ng mga tao sa rehiyon. Ang pagkakaroon ng mas malalim na pag-intindi sa mga pangangailangan at kahilingan ng mga taga-Mindanao ay mahalaga upang maabot natin ang tunay na pagkakaisa sa bansa. Ang paghihiwalay ay isang malaking hakbang at may malawak na epekto sa ating bansa. Dapat itong pag-aralan ng maigi at isaisip ang mga posibleng bentahe at disadvantages nito. Mahalaga rin na makinig sa mga boses at pananaw ng mga taga-Mindanao upang magkaroon tayo ng mas malawak na perspektiba at magkaroon ng mas maayos na desisyon. Sa huli, ang tunay na pag-unlad at pagkakabuklod ng ating bansa ay dapat na maging pangunahing layunin. Dapat tayong magtulungan at magkaisa upang harapin at malampasan ang mga hamon na kinakaharap ng ating bansa. Ikaw, ano ang iyong reaksyon?
Please follow our Facebook page and subscribe to our YouTube channel. Thank you. God bless.